Tingnan nyo ha. So, ito yung back. Ayan. So, nasan yung back? Ito. So, magiging ganito yan. Ayan. So, pag ginoin mo siya, ganyan siya. Okay? Iusog natin siya rito. Kita naman eh. Pag ginoin nyo yan, ganito yan. Okay. Ganito yung gusto kong sukat talaga ng mga t-shirt. Yung mga ganyan, yung oversize. Ayan. Nga pala, hello Team Buenas, welcome po sa ating YouTube channel. At syempre kung bago pa lang po kayo sa aming channel, huwag nyo kakalimutan i-subscribe yung channel natin. Click nyo na rin yung bell button para ma-notify ka kung may bago tayong video. Ngayon sa video na to, ang ituturo po namin sa inyo ay kung paano gumawa ng raglan Tshirt pattern na ang gagamitin po nating basihan is yung round neck Tshirt pattern po natin. Oo, medyo kakaiba itong tutorial na to, pero ito po yung madaling paraan kung paano po kayo makakagawa ng raglan Tshirt pattern na hindi kayo masyadong mahihirapan. At syempre kung gusto nyo hong matutunan yan, tapusin nyo lang ho itong video namin dahil ituturo po namin sa inyo yan sa kabuuan ng video. Syempre umpisahan na po natin pagkatapos lang ng intro.
Before we start, make sure to subscribe to this video and hit that notification bell for more updates.
So para maumpisa natin yung ating video tutorial, ito yung mga kailangan natin o yung mga gagamitin natin. Kailangan natin yung pattern natin ng round neck t-shirt. So ito pong pattern po na ito eh 2XL. Ito po yung kasukat po ng mga damit na sinusuot ko. Ito po yung round neck t-shirt pattern natin para mismo sa akin. So ang mga parts po niya is meron tayong front, back body, sleeve, and also neckband. Okay? Kailangan mo rin maghanda ng papel. Kahit anong available na papel mo dyan, kahit Manila paper, pwede yan. As much as possible, siguro mas maganda kung iba yung kulay nung papel na gagamitin mo. Okay? Iba yung kulay nito. Kailangan din natin ng tape, gunting, pang marker, and kung anong ruler na meron ka, pwede mo gamitin yan. Okay? Umpisa na natin. So, ang una po natin gagawin is tabi muna natin tong iba na parts. Kunin muna natin itong ating front pattern. Okay? So, yung front pattern natin, syempre lagyan natin to ng sulat na front. Ayan, nilagyan ko ng sulat na front and also lagyan natin ng shoulder. Shoulder, ayan. Malalaman nyo mamaya kung bakit ko nilagyan yan. So, ito yung front pattern natin. Ito yung armhole. Dito nagkakabit ng sleeve. Itong side na to, shoulder. Ito naman po yung neckline o yung sa may parting leeg. Kukunin nyo lang po yung center nito. Actually, hindi mo na kailangan sukatin. Tansyahin nyo lang. So, pwede nyo tansyahin lang or pwede nyo itiklop na ganito. Ayan, pwede nyo itiklop na ganyan para makuha nyo yung sentro. Ayan o. So, tiniklop ko lang para makuha nyo yung pinaka-sentro. Okay? Then after nun, ang ginagamit ko dyan is hip curve. So, ito yung hip curve. Mula dito, sa center nito, guguhitan natin yan hanggang dito. Pwedeng diretso lang. Okay lang yan diretso. Pero, lalagyan ko ng konting curve gamit yung ating French curve. So, guhitan lang po natin yan. Ayan. So, guhitan natin. Ayan. Pagkatapos po, pag naguhitan na ho natin yan, pwede na po natin siyang gupitin. So, gupitin nyo lang po.
Okay. So ito na ho yung magiging front body po natin nung ating raglan Tshirt. Ito na po yung front. Wala nang mababago dito, wala ka nang gagalawin. Ito na yung front. So buo ho yung pattern natin, ano? Nakatiklop lamang po yan sa gitna. So itabi po muna natin to rito sa gilid. So ito ho, since buo ho yung pattern natin, nakatiklop sa gitna, dalawa ho yan. Ayan. Yung isa pwede mo na itabi. Reserva na yon. Ito lang po yung gagamitin natin, okay? Ngayon, kukunin mo yung back pattern. Pagkakuha nyo muna ng back pattern, latag nyo lang ho ulit siya ng ganito. Tapos ito, gagamitin po natin to ha, huwag nyo itatapon. So ito ho yung back pattern. Kaya ako nilagyan ng sulat na shoulder para pwede mo siya itapat. Ayan yung shoulder. Tatapat mo lang siya sa shoulder ng back. Ayan. Then ito yung pinakahangganan niya. Buti may kulay, no, para makita niyo yung putol. So gamitin lang natin yung hip curve. Idiretso lang natin siya rito sa taas. So ito kasi yung hangganan niya. Pakita ko sa inyo ha. Ito yung hangganan niya, oh. Ayan. Lagyan ko ng sulat para makita niyo yung hangganan. Lagyan natin ng kulay. Ayan. So ito yung hangganan niya. Ngayon, ang gagawin mo lang dyan, kung may hip curve ka, pwede mong guhitan na yan, padiretso, papunta ron sa taas. So ulitin ko ha, mag-review tayo ng konti. Tanggalin natin to. Yung pattern natin, ito yung armhole, o yung sa may sleeve, ito yung shoulder. Lagyan natin to ulit ng sulat na back. Tapos ito yung shoulder. Shoulder. Ayan. Okay. Tapos ito yung neckline, o yung sa lieg. So ipinatong ko lang yan. Tapos ito, yung guhit, diniretso ko lang. Okay? Ngayon, since meron na siyang guhit doon, gamitin ulit natin yung hip curve. Yung guhit na yan, duktong natin ulit dito sa dulo ng armhole. O, ito yung kilikili. Ito yan. Yung kilikili, duduktong lang natin yan dito. Okay? Hindi kailangan sobrang curve. Sabi ko nga kanina, hip curve lang yung ginamit ko. Pero, since raglan naman to, pwede ito diretso lang. Pwedeng ruler po yung gamitin ninyo. Nilagyan ko lang ng konting curve. Ayan. So, after natin maguhitan, same dun sa front, gupitin natin yung ginuhitan natin. Okay? Yan. So, ayan. Kagaya kanina, ito yung dalawang piraso. Tago nyo yung isa, kunin nyo lang yung may sulat natin. So, bakit naging dalawa? Kasi itong pattern natin ay buo, nakatiklop sa gitna. So, ito na po yung magiging back pattern po natin. Wala na po tayong babaguhin dito. Itabi lamang po natin siya. Then, ito na yung pinaka-crucial part. Ito kasi yung Ito kasi yung importanteng part dun sa ating raglan. Ano? So okay, ito yung mga importanteng part na dito na pagduduktong-duktongin natin. Yung sleeves and also yung mga ginupit natin sa front and back. So ngayon, kaya ko sinulatan yan, kung maalala nyo, sinulatan ko ng shoulder yan. So ito yung diretsong shoulder. Ito naman po yung shoulder nung front. Ito ho yung armhole. Ayan o. Ayan ho siya. Ito yung armhole. So itong back, itaob ko lang. Ayan. So sulatan ko para hindi kayo malito ha. So ito yung shoulder. Shoulder. So back. O, para hindi kayo malito, binaliktad ko lang siya. Pero ito yung armhole o yung sa may sleeve. Ito yung armhole ng front. Ito yung shoulder ng front. Ito yung shoulder ng back. So from shoulder to shoulder, iduduktong mo lang siya ng ganito. I-join mo lang. Ayan. So i-join mo lang siya ng ganyan. Then after nun, dun tayo gagamit ng, ngayon naman gagamit tayo ng tape. So since dinuktong natin siya para hindi maghiwalay, ididikit na po natin siya ng tape. So siguraduhin mo lang maayos yung pagkakaduktong mo ha. Ayan. Okay. So ayan. Nakaduktong na ho siya. Ito na ho siya. Ayan. Ngayon po, pagkatapos po natin siya maiduktong, ito ho, i-join po natin sa sleeve natin ng pagganito. Ayan. Siyempre, bago mo siya i-join, gagamit tayo nung, tabi natin tong neckband, wala namang gagalawin dyan. Gagamit tayo ng ekstrang papel. Okay? Ito, kahit maliit lang, pero nilakihan ko para magets nyo at makita nyo yung gagawin natin. Kaya siya ibang kulay. Okay? So, i-join lang natin to dito. Okay? Ito yung center. So, kunin natin yung center ng sleeve. Lagyan natin ng center. Kung hindi kita sa camera, siguro lagyan ko ng guhit. Ayan. Center. Ito naman yung center nung taas. So, ngayon, since nakaporma na siya, ayan, ganyan siya. Pero dapat, ito, kahit papaano mailapit natin dito. Okay? So, ilapit natin siya. Ayan. Tingin ko pwede na to. Ayan.
Ng ano, 1 inch?
Ayan.
Half inch lang.
So, okay. Siguraduhin lang natin pantay yung sa may center, ha. Basta as much as possible, malapit siya. Pwede nga rin nakaganito. Pwede nga rin nakaganito kung gusto nyo. Ayan. Yung as in nakadikit talaga. Ayan. Pwede rin ganyan. Pwede rin pong ganito na nakadikit talaga. Tapos, syempre, ite-tape nyo po yan. Tape po natin. Tape.
Tape. Then tape. Ito sa mga, basta hindi po siya magkahiwalay. Ayan. Ngayon po, hindi pa po tapos yan, ano? Kunin nyo po yung medida. Ayan. Kuha ko kayo ng medida. So, dinuktong natin. So, nag-overlap tayo dun sa sleeve. Pumatong tayo. So, ito siya. Makikita nyo sa ilalim yung sobra. Ngayon, yung sobra ho na yan, susukatin nyo po yan. Ayan, 2 inches. So, hindi naman pwedeng mabaliwala yan kasi parte yan ng sleeve natin eh. So, ang gagawin po natin dyan, babalik mo siyang ganito. Susukat ka ngayon ng 2 inches dito sa baba. Kita pa ba rito? Iakyat ko. Ayan.
Yan.
So, ang gagawin mo dyan, since nakakuha ka na ng sukat dito kung gaano kalaki yung kinain natin dun sa part ng sleeve, kukunin mo siya rito ngayon sa baba. Dito sa baba. Ito kasi yung tupi. Kung makikita nyo sa sleeve, ito yan. Yung laylayan, ito yan. So, gagawin po natin, dito ho tayo kukuha nung nawalang 2 inches dun sa taas. Susukatin po natin siya. Susukatin natin 2 inches. 2 inches dito. Ayan. Kukuha tayo ng 2 inches na karagdagang haba. So, para hindi siya gumalaw, i-tape mo na yung sleeve mo dun sa papel. Para hindi gumalaw, isi-tape mo siya. Ayan. So, basta hindi lang siya gumalaw. Then, guhitan mo to ng diretso. So, ayan. Oh, mali. Sorry, mali yung guhit. Ayan, okay. Ngayon po, kung makikita nyo rito, bukod dun sa haba na idadagdag natin, syempre, iduduktong natin yan dito. Kung makikita nyo to, mamikita kaya to? Sumobra kasi tayo dito eh. So, gagawin po natin, i-connect natin yan ng paslan pababa. Yan, dito na tayo kukuha ng lapad. Ayan. Okay? Ayan. So, dito, ganun din. Ito, may sobrang konti ito eh, 1/4. Yan. Tapos, guguhitan mo lang sa pababa. Oh, muna tayo. Ayan. Okay. Then, pagka naguhitan mo na yan, yan na yung magiging sleeve mo. Pwede mo na siyang gupitin. So, gupitin mo lang siya. Ang ano pala natin, ang pattern natin is kasama na yung sewing allowance. So, pwede na tayo hindi magdagdag dito. Okay.
Dali. Gupitin ko muna ito. Okay. Ganito yung sa sleeve. Hindi ko kasi nagupit dito. Pag yung telang gagamitin nyo is non-stretchable, yung hemming dito na 1 inch, bago nyo gupitin yung pattern, itupi nyo muna siya. Tingnan nyo ha, papakita ko sa inyo yung pagkakaiba. Itupi nyo muna siya ng 1 inch. So, ito yung tupi. 1 inch or 3/4, depende sa tupi nyo. Kasi kasama na nga dito yung sewing allowance natin. Halimbawa, natupi mo na. Ayan. Laki pala yung tupi ko.
Ano naman?
Ayan.
Hindi.
Oh.
Ay, mabababa mo ng konti.
Baba ko. Ayan.
Sige pa, yan.
Halimbawa, natupi mo ng ganyan. Saka mo siya gupitin dito sa gilid. Ayan. Ito kasi hindi ko na nalagyan eh. Nakalimutan ko lagyan. Pero dito, pero okay lang din naman na wala. Lalo na kung ang gagamitin mong tela is stretchable naman. Dito kasi magkakaroon yan nung parang tinatawag nating sipa nung mga mananahi. Ang purpose nun is kung papansin niyo para pag tinupi, is pantay siya rito. Pero, pag naman yung telang gagamitin nyo is nai-stretch naman siya, kahit wala ng ganito, kahit ganito lang siya na diretso. Okay na yan. Mas mahirap itupi yung may ganito pag stretchable. So, maglalagay lang kayo ng ganito pag non-stretch siya, yung gagamitin yung fabric. Okay? So, yun yung purpose din nito. Ngayon, so, actually, pwede mo na tanggalin to eh. Ayan, oh, pwede mo na tanggalin. Okay, baka mapunit pa. Okay, naparami ako ng dikit. Ayan. Okay. So, ayan. So, ito na yung magiging pattern natin ng sleeves. Ito na yung magiging main pattern natin ng sleeve. Huwag niyo kakalimutan na sulatan siya kung ano yung nakasulat natin dito. Like for example, itong front, lagay mo siya rito. Front. Itong back, lagay mo rito back. Yun lang naman eh. Kahit yung shoulder, wag na yan kasi ito na yung magiging shoulder. Okay, papakita ko sa inyo dun sa pagduduktong niyan sa body.
Lagay mo yung sulat size.
So, lagyan natin ng size pala. 2XL.
Sige.
Siyempre, ang sleeves is same pattern pero kailangan mo ng dalawa. Kaya may times 2 yan. Okay? So, ito yung pinagbasihan natin. Ito yung main pattern natin. Okay? So, ganito yan eh. Magiging ganito siya. So, nakatiklop siya sa gitna. Tingnan nyo ha. So, ito yung back. Ayan. So, nasan yung back? Ito. So, magiging ganito yan. Ayan. So, pag ginoin mo siya, ganyan siya. Okay? Iusog natin siya rito. Kita naman eh. So, ito yung back. So, since ito yung front, ayan, makikita nyo may nakasulat na front. So, tanggalin ko muna to. Pag ginoin nyo yan, ganito yan. Okay? Sakto, di ba? Oh. Front, sleeves, and back. Then, ito yung neckline. Okay? Makikita nyo yung kabuuan ng tutorial na yan sa part 2 natin. Nasaan na yung ano? Ito pala, nakalimutan ko. Meron pa tayong neckband. So, syempre, yung neckband dyan. Magkakaroon ng adjustment yung neckband dun sa tutorial ng sewing. So, pero ganyan siya pag nagduktong kayo. Okay? O, di ba? Lupit, no?
Pakita mo ba yun?
Actually, nakagawa na po ako ng sample. Nakagawa na ako ng main pattern nito. Okay na.
So, itabi ko na muna ah. Ayan. So, itabi ko muna. Ito yung front. Ito yung sleeves. So, tiklop natin. Ito yung back. Pagtabi natin front at back. And yung neckband. So, tabi natin yung mga gamit natin. Medyo makalat. So, ito naman yung nabuo ko kanina. So, bago ko sa inyo i-dinemo yung pattern natin, bumuo na muna ako ng sample niyan para sigurado siya na goods. Okay? So, usog ko yung sleeve ha, para maiunat ko tong t-shirt. Kasi ito yung importante. <laughs> So, yun yung t-shirt. Ayan. So, nakabuo na kami kanina. Tinatapos na lang namin yung mga sizes kasi kukumpletuhin namin yan small, medium, large, XL hanggang yung pinakamalaki para sa akin, 2XL. So, ito yung sleeve niya. Ayan. Kung makikita niyo yung sleeve, so front yan eh. So, ito siya. O, ayan. O, di ba? So, front body. So, ito yung front body. Ayan. O, di ba? Lupit mo, boy. <laughs> Ayan, o. Well, syempre, yung back, yun nasa ilalim. Yung mas mataas. Kasi kung makikita niyo ang back, mas mataas to sa front. Ayan, o. Ayan, mas mataas siya sa front. Pero mas makitid siya sa front. Ito yung front niya, yung mas malapad, tsaka mas malalim. Okay? So, ayan, yan yung magiging finished product niya kung bubuo kayo ng ganito. Well, syempre, ituturo ko rin naman sa inyo yan sa part 2. Abangan nyo lang po. Tinatapos lang namin yung mga sample. So, meron na kaming XL and large, small and medium na lang yung kulang. So, pinakita ko lang sa inyo kung paano siya ginagawa. And, syempre, para mapatunayan na tama yung ating pattern, gumawa tayo ng sample. So, ito ay sukat sa akin, sukat natin. So, ang mga t-shirt kasi na gusto ko yung maluwang. Kung papansinin nyo itong suot kong v-neck, maluwang din to. Yung XL kasya sa akin eh, fit nga lang. Ayoko ng mga fit kasi. So, sukat natin to. Ayan. Ang pinagbasihan kasi natin nito is yung pattern natin ng round neck. Ayan. Mami, okay ba? Naisuot ko ba na maayos?
Oo.
Ayan.
Nadoble, <laughs> dinoble mo lang.
Oo, bang init, doble.
Eh, ganun-ganun mo, nakitang-kita yung ano, tago-tago mo yung,
Ah, okay lang yan. Basta nakita naman nila dinoble ko eh. So, ayan, ganyan yung mga gusto kong sukat ng sleeve. Malalaki talaga, yung mga oversize. Ganito yung gusto kong sukat talaga nung mga t-shirt. Yung mga ganyan, yung oversize. Ayan. Nga pala, dun sa, kasi karaniwan po ng mga long sleeves, no? Yung mga sweatshirt and yung mahahaba yung sleeves. Raglan po yun. Ganito lang din po yun. Ito lamang, isahabaan mo. Yan, hahabaan mo hanggang dito dapat. Dito sa may buto. Anong tawag dito? Basta hanggang dito. Sa may buto nung, sa may kamay.
hindi ko alam kung ano tawag sa Tagalog.
<laughs> Ito, basta hanggang dito, hahabaan mo siya.
<laughs> Alam ko po.
Siyempre, susukatin mo yung sleeve mo mula dito. Buto din, hanggang dito. So, susukatin mo yung haba. Okay?
So yun po, no? Ganun lang po siya kasimple gawin. Hindi po natin matatapos yung tutorial ngayon eh. Siguro susunod na araw na. Pero sana nagustuhan niyo yung video tutorial natin kung paano natin ginawa yung pattern ng ating raglan Tshirt gamit po yung ating round neck Tshirt pattern, no? Kung papansinin niyo, hindi ko pinakomplika. Mas pinadali natin yung tutorial para mas maintindihan nyo, para kahit mga beginner kagaya natin is makagawa tayo ng sarili nating pattern. Lalo na po ngayon na magpapasko na naman, November, as of now is November 10 kung hindi ako nagkakamali, 2023. So ilang araw na lang, isang buwan na lang is Pasko na. And habang lumalapit kasi yung Pasko, is mas dumadami yung mga namimili. And isa to sa mga binibili, yung mga raglan Tshirt, round neck Tshirt, and kahit ano, mabili pag magpapasko na. At syempre kung nagustuhan niyo yung video, suot mo yung XL. At syempre kung nagustuhan niyo po yung video natin, huwag niyo kakalimutan mag-like, share, comment, and subscribe. Bukod po doon, i-request mo lang dyan sa baba kung gusto mo mapadali yung tutorial natin kung paano siya buuin sa part 2.
So, picturean mo ko.
At magpapaalam na po si Ate Christy nyo. At sana suportahan niyo po kami. Diyan ako sa may camera.
Kung bago ka pa lang sa YouTube channel namin, like, subscribe, and comment. Click mo na rin ang bell button. See you sa next video. Bye-bye. Manood po kayo ng aming mga video. Bye-bye.